Ang isang tao kasi, Kobe o Jacob, pagka nagpunta yan sa mga magulang ng babae, pagpapakita yon ng respeto at saka pagiging seryoso sa ginagawa niya.
Mashallah, balik po tayo sa ating live take 3 po tayo. Pagpatuloy po natin ang ating kasaysayan at matapos ang ilang patalastas ng ating interview. At ibibigay natin ang microphone sa ating biyanan para ipagpatuloy yung naputol na kasaysayan na ako ay pumunta sa kanila at parang anong oras na ngayon? Mag-11 na rin ng ano, gabi, ganon. Dito. Kwento niyo yung nasa ano na ako. 11 na gabi.
Mashallah, mashallah. Oo. Kasi alam mo, magandang kwento to eh. Para naman sa ganon eh, malaman nyo din kung paano ba dumating si Jacob sa buhay namin nung mga panahon na yon.
malaman ng
Hanggang sa mabalik tayo sa kwento ko, Kob, ano? Pagkakita ko pa lang sa'yo ng mga panahon na yun, Kobe, nakaramdam ako na sabi ko na maayos na tao si Jacob. Ngayon, nagpapasalamat din ako, sabi ko, alhamdulillah. At kahit na hindi ko sinabi sa'yo o kay Baby Love na pumunta ka, nagpunta ka. Naglakas na loob ka, pumunta ka doon. Ang isang tao kasi, Kobe o Jacob, pagka nagpunta yan sa mga magulang ng babae, pagpapakita yon ng respeto at saka pagiging seryoso sa ginagawa niya.
Oo.
Ibig sabihin, pag nagpunta sa bahay niyo yan, wala sa kanya yung sasabihin mong lulukuhin niya yung isang tao. Kaysa naman na kakausapin mo halimbawa yung anak ko, kita tayo sa labas na hindi alam ng mga magulang mo, yun yung talagang pag nalaman ko yun, maaari magalit ako sa'yo nun. Na ando naman din kami, Bakit di mo ginawa?
Bakit hindi mo ginawa?
Instead, kinausap mo si City, nakita ko sa labas na hindi ko alam.
Mas worse yun.
Mas worse yun. Ibig sabihin, pagka ganon, pwede ko sabihin sa anak ko na wag yang lalaking yan.
Kasi walang
O, kasi ngayon pa lang, pagpapakita na na walang respeto na yun sa akin.
Bakit hindi ka pumuntong sa bahay
O, ngayon, dahil sa ginawa mong yon, nagkaroon ako ng paghanga sa'yo. Sabi ko, mashallah, totoo pala yung sinasabi sa akin ng anak ko na itong taong ito is seryoso siya sa anak ko. Isa lang nasabi ko sa'yo noon, Kob, di ba? Ang sabi ko sa'yo, Anong araw ang day off mo? Oo, yun ang tanong ko sa'yo.
Ang hirap ng pakiusap ng day off sa mga panahon na yun kasi nag-overtime pa ako nun.
Oo, ngayon, sabi mo nga, nakalimutan ko, nung araw yung sabi mo doon. Sabi ko naman sa'yo, mag-day off ka ng Friday.
Napakahirap nun.
Sabi ko, pag nag-day off ka ng Friday, ihatid kita sa Jalia para mag-aral ka at magkaroon ka ng kaalaman about sa Islam. At siya rin naman may tuturo mo sa anak ko. Hindi kita inoo, hindi ako nagsabi sa'yo na about the city. Ang gusto ko lang munang mangyari, matuto ka. Sabi ko, pag eto, taong ito, sinikap na matuto at makita ko sa kanya yon, bakit hindi? Bakit hindi? Oo.
Obserbahan niyo ako sa mga panahon na yun.
Kung yun yung talagang gusto ng anak ko at <clears throat> kung yun din yung tao din na alam ko din naman na sinikap niya na matuto para meron siya maituro sa anak ko. Hanggang sa dumating ka nga pagka Friday sa bahay uli at sabi mo nga sa akin, pinagbigyan ka doon sa day off na gusto mo, Friday.
Wala ako.
Pagkaramdam niya, sabi ko na, oy, seryoso itong tao. Ito sabi ko nga, no.
Bumalik ako, bumalik talaga ako.
Oo, bumalik to. Ibig sabihin, sinunod niya yung payo ko, yung gusto ko. Kaya siya nag-day off ng Friday. Agad-agad, di ba? Dinala kita sa Jalia noon.
After nung
Nagpunta kagad tayo kay Ustad Saddam.
kagad tayo.
Oo, sinamahan kagad tayo kay Ustad Saddam. Sabi ko, Sads, okay, Ustad Sali.
Sa Dali, Jakob, Jazakallah khair.
Hanggang sa kada Biyernes, pumupunta ka doon, kada punta ka doon, tinatanong kita, oh, Jacob, ano natutunan mo? Ah, Tito, natuto ako magsala.
<laughs> Memorya.
Ah, Tito, natuto ako mag-udo. Ito pala yung udo. Ganito pala yung pag-uudo. Ito pala yung mga klase-klase ng tubig na halal para gawin udo at ito naman hindi pwedeng gawin.
Oo.
Sabi ko, mashallah, mashallah, mashallah. Ganun naman ako sa puso ko. Hindi mo lang alam, Jacob, no, na talagang sabi ko, nakaramdam ako no na saya.
Step by step.
Nasabi ko, mashallah, sabi ko, at least nagbubunga yung mga gusto ko na makita ko kay Jacob. Hanggang sa madaling kwento, hanggang sa lumipas na yung mga ilang Biyernes, hanggang sa talagang ultimo sa pagsasalita mo, parang nag-iba na din. Oo.
Parang laki yung pinagbago ko na.
Oo, laki na ng pinagbago mo. Hanggang sa nakakashare ka na din ng mga kaalaman mo.
Oo. Na about Islam, alhamdulillah hanggang ngayon.
Oo. Hanggang sa isang araw, nagsasala tayo na ikaw na yung nag-iimam.
Mashallah, jazakallah khair.
Sabi ko, mashallah. Ngayon, kinausap na kita noon. Sabi ko, Nung una kasi ang usapan sa pag-uwi sa Pilipinas. Nung gabi yun, hindi ako makatulog. Sabi ko, bakit pa sa Pilipinas? Bakit ko pa pahirapan tong taong ito? Sabi ko ganun, bakit pa patatagalin? Unang-una, hindi pinapatagal yung ganito eh.
Is touching part yan.
Oo, hindi ito pinapatagal. Pag oras ng gusto ng lalaki na at babae at meron naman siyang sapat na rin o meron siyang kakayanan ng mag-asawa, agad-agad. Andito naman ako na wali ni City. Kinausap ko na kagad kita.
Gabi din yan, mga nung oras oras ng gabi yan, mga ganitong oras din.
Oo. Tinanong kagad kita, ikaw ba, Kobe, handa ka na ba mag-asawa?
Oo, agad ako na walang sabi-sabing dala-dala.
Oo, tinanong kagad kita. Bilang sa magulang City, tinanong kagad kita. Oo, hindi na kailangan na mamanikan ka pa, pumunta yung mga magulang mo. Dahil alam ko nasa abroad tayo eh, dito sa Riyadh, malayo. Sa mga katulad sa lugar namin sa Mindanao ng mga tradisyon na kailangan pupunta pa yung magulang ng lalaki sa bahay.
Magulang. So wala naman sa sunna natin yan, di ba?
Oo. Ngayon sabi ko, bakit pa patatagalin ng ganon? Unang-una, dito naman din ako na pinakamalaking wali ni City. Dahil ako na mismo magulang eh. Oo. Sabi ko, pag nagkasundo kami ni Yako at desidido na talaga siya mag-asawa, sa lalong madaling panahon, sabi ko, kailangan makasal na itong dalawang to. Hanggang sa, yun na nga, napag-usapan na, tinanong ko rin ng anak ko, ikaw ba anak, seryoso ka ba? Baka kako, hindi pa kasi kita natatanong eh. Kung gusto mo na rin ba siya? Sabi naman ng anak ko, oo naman, sabi ko ng daddy. Kasi nga, mahal ko naman din yung tao. Sabi ko, yun pala eh. Wala na dapat pag-usapan pa. Wala nang dapat na ano.
Within na month.
Kumbaga, oh, sabi niya, wala na, huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Hanggang sa yun na nga, pagkasal ka na, natuwa rin naman din ako dahil nga mula nung panahon na makilala ka, hanggang sa ngayon na kasalukuyan, alhamdulillah, lalo akong nakikita, nasabi ko nga sarili ko, baka naman sa umpisa pa lang yan, o baka naman sa umpisa lang yan, yung mga ganyan-ganyan.
Alhamdulillah. Maraming pagsubok, totoo, totoo.
O baka naman kako, pag dumating yung panahon na sila na, ito pala yung totoong ugali ni Jacob.
Una-una lang. Ito, ugali.
Oo. Pero hindi sa inaano kita ko ba, no? Dahil yun na nga. Pero alhamdulillah, kasi nga mula't simula nung makilala ka, Hanggang sa ngayon,
Yun pa rin yung ugali ko.
Yun pa rin ang ugali mo at saka, mashallah, yung natutunan mo sa Islam, sa pag-aaral mo, lalo mo pinagtibay, lalo mong sinikap na malaman na kung tutusin nga parang ikaw pa yung talagang desidido kaysa sa akin eh.
Alhamdulillah.
Oo, parang ganun eh. Minsan nga may mga punto na parang nahiya rin ako sa'yo. Nasabi ko nga parang nabaliktad yung panahon, sabi ko gano'n.
Parang mas ano pa.
Oo. Parang gano'n, sabi ko nga, mashallah, sabi ko, si Jacob, inshallah, sabi ko gano'n, darating yung panahon na nakikita ko yung future mo na dahil sa masyado kang masigasig sa pag-aaral sa Islam, nakikita ko yung Jacob na magkukutba.
Allahumma, inshallah. Una-una sa pamilya, alhamdulillah.
Na magkukutba sa ano, sa masjid, ganon.
Inshallah.
Kaya sabi ko, mashallah, tapos lalo nung ano, nung mga panahon din ko na nag-umrah tayo noon, tayo nila Umi. Nagsunna tayo, <clears throat> umikot tayo sa Kaaba, nagtawaf. Nakita ko sa iyo kung paano ka talaga magduwa.
Kasi mapapaiyak ka talaga sa pagduwa mo, lalong-lalo na sa mga magulang. Kasi
Tumutulo sipon ko.
Pagkatapos mo malaman ang katotohanan ng lahat, talagang dun ka luluha, maiiyak.
Oo, nakita ko sa iyo na kung paano ka umiyak habang nagduduwa ka, habang nakasujud ka. Na nababanggit mo na, inshallah, kasi natanong din kita nung kung ano ba yung dinuduwa mo.
Bakit ka umiiyak sa
Oo, tapos sasabi mo nga na, inshallah, dalangin ko sa Allah na mapamuslim ko rin yung mga mahal ko sa buhay. Kasi nga, napakasarap pala ng Islam. Gusto ko silang madala o hakiyatin, tawag ba doon? Sa relihiyon na pinaniniwalaan ko sa ngayon. Sabi ko, magduwa ka lang, pagduwa mo sila sa Allah, na sana katulad mo, gabayan din sila ng Allah sa pananampalatayang Islam. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, alhamdulillah. Kasi sa Islam kasi ko walay posible sa Allah.
Walang posible.
Pag ginabayan ka ng Allah, kahit gaano ka pa man, pag ginabayan ka ng Allah sa Islam, alhamdulillah.
Wala na
Maraming magiging dahilan o paraan. Di natin alam kung paano, anong klaseng paraan o anong klaseng dahilan para sila mapamuslim. Pero Tuloy-tuloy mo lang yung dua mo, sala mo, sunnat mo. Inshallah ko, inshallah.
Yun naman ang Mahalaga sa atin, yung ating pagsasala.
Yarab.
Wala nang ibang hahalaga pa dito sa mundo sa lahat ng gawain kung hindi ang sala. Ang pagdarasal mo, kasi yun yung koneksyon ng isang tao sa kanyang tagapaglikha bilang paghingi ng kapatawaran sa bawat oras na lumilipas na nagagawa ng kasalanan ng bawat tao ng kanyang mga alipin.
<clears throat> Inshallah, inshallah. Nandito kami ngayon sa Wadi Namar at ang oras ay mag-alas 12.
Alas 12. Ano dito, tapos ka na?
Alhamdulillah, kung wala naman ng ibang ano, actually marami pa tayo sa ating gustong pag-usapan pa eh.
<laughs> So,
Oo. Marami pa sana tayong gustong pag-usapan pero kung hindi man siguro sa ngayon, sa may mga susunod pa na mga panahon na mapag-usapan o may kwento rin natin sa kanila, sa mga viewers mo o sa mga followers mo, yung mga bagay-bagay about Islam, kung ano meron ba talaga sa Islam.
may panahon pa
Oo. Kasi katulad mo, ikaw na, Kobe, yung pinakamalaking halimbawa Sa Islam.
sa Islam.
Ikaw na yung pinakamalaking halimbawa.
Mga gawain
O, sa gawain, kahit naman di sa mga magulang mo, mga kapatid mo, maikukumpara nila yung si Jacob noon sa si Jacob sa ngayon.
Sa ngayon.
Oo, sa ano ba yung pagkakamali? Ano ba yung pagkakaiba ng mga panahon na yon sa gawain, sa pakikipag-usap, sa pakikipagkapwa-tao?
Sa ngayon. Sa
Oo. Saan nagbago?
Ano yung nagbago? Sobrang laki. Laki ng
Alam mo, Kop, para sa akin, bilang isang biyenan mo o magulang mo, gusto ko lang na ipagpatuloy mo. Oo, dahil katulad sinabi ko kanina, nakikita kita.
Allahumma amin.
Oo. Nakikita kita dun sa Jacob na in the future.
Bi'idhnillah.
Inshallah, inshallah, ya Rab. Inshallah, Rab. Lalo si Eksan, yung anak mo.
Mashallah. Jazakallah.
Alam ko na
Napakataas ng pangarap natin sa inyong apo.
Oo. Ako, Jacob, alam mo, natutuwa rin ako dahil kahit pa paano dito tayo sa abroad, matagal ko na rin kasi pinangarap yung mga ganito, yung ganitong buhay na kasama ko kayo, kasama ko pamilya ko, ikaw, andito yung apo ko, si Baby Love, andito kasama ko. Na para sa akin, ano ba bang kulang?
Na, nakumpleto na.
Oo.
Kumpleto na.
Dito sa Saudi, meron kang maayos na trabaho.
Andito asawa mo, andito ang anak ko, andito apo ko, andito ka. May sasakyan tayo, nakakapagsala tayo, nakakagawa tayo ng mabuti na wala nagbabawal sa atin. Nakakapag-umbra tayo. Oo. Wala kang ano eh, yung tipong walang ano, wala kang dahilan para maging malungkot sa buhay. Wala kang magiging dahilan para sabihin mo na magiging malungkot ka eh. Kasi nasa iyo na lahat eh. Nasa iyo na.
Isa rin kasi sa turo ng ating pananampalatayang Islam, meron tayong six fundamental belief na tinatawag na ang panghuli doon, yun yung tinatawag na kadar ng buhay natin. Yun yung kung ano man ang dumating sa buhay mo bilang isang Muslim, mabuti man o masama, and accept dahil ito ay tadhana sa iyo ng iyong tagapaglikha na ito yung magaganap sa buhay mo. Yun ang isang kagandahan ng turo ng pananampalatayang Islam. Kung dumating man sa iyo ang isang matinding pagsubok o isang matinding kasaganaan, alhamdulillah. Ganun ang isang sasambitin ng isang Muslim na may pananampalataya at nauunawaan niya ang kanyang relihiyon.
Inshallah, inshallah, ya Rab. Alhamdulillah. Kaya dalangin ko sa Allah na sana gabayan sana tayo ng Allah sa lahat ng bagay.
Bilang panghuli ay magpapasalamat po tayo sa ating mga taga-subaybay dito sa ating YouTube channel at alhamdulillah sa kapahintulutan ng ating Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay pinagkalooban tayo na naniniwala ang isang Muslim na hindi mangyayari ang isang bagay kung hindi niya pahihintulutan ito. At alhamdulillah ay dito po natin puputulin ang ating makasaysayang
Makasaysayang nga na.
Makasaysayang kwento.
Pagtalakayan.
Kwento ng ating buhay. At alhamdulillah, dito may gusto po kayong sabihin sa ating mga viewers at may gusto kayong batiin ay pagkakataon nyo. Barakallahu fiik.
Alhamdulillah. Sa akin, katulad sinasabi ko, wala na akong dapat na ano, hingin. Importante, okay tayo lahat, malusog, walang ano man mga problema. Alhamdulillah. At yun na nga, katulad sinabi ko rin, Kobe, na kung ano man yung inumpisahan mo, Tuloy-tuloy mo lang. Inshallah. Inshallah, kung ano man yung minimithi mo, pinapangarap sa buhay mo, basta dua lang ko, makakamit mo yan, inshallah. Sa mga viewers, maraming salamat. At sinamahan nyo kami sa isang napakalamig na gabing ito. <laughs> Andito kami ngayon sa Wadi Namar. Dito kami nagkainan at ngayon eh Friday ng gabi. Bukas naman ay day off. Kaya sabi namin dito muna kami mag-overnight. Pero maya-maya ng konti siguro, uwi rin tayo, ano, at hindi natin kaya lamig dito.
Sobra,
sobrang lamig. Yung apo ko, ayun, lamig na lamig na at parang gusto na rin umuwi. Nag-iiyak-iyak na. Oo. So, maraming maraming salamat sa inyo, sa mga tagapakinig. At dito na lang siguro namin wawakasan yung aming talakayan nitong aking manugang na si Jacob.
Inshallah po ay magkita-kita tayo sa next episode ng ating kasaysayan. Inshallah, kayo na po yung susunod na special nating itatampok sa ating YouTube channel na Kwento ng Balik Islam. Masha Allah. Jazakallah khair.